Ay,
Pauwi naman po kami ngayon, mga idol, sa bahay. Kami po ay galing sa hospital. Papatulian ko po sana si ano, ay yung pala po ay ano, i-schedule pa. Pababalikin pa kami sa Lunes pa pala po yun, mga idol. Akala ko po pag pumunta doon kaninang umaga, akala ko po yun ay diretsong tuli na po yung anak ko. Yung pala po ay hindi pa, mga idol. Ang sabi ng doktor po sa amin ay bumalik na lang kayo na Lunes. I-schedule pa natin yan. Hindi basta-basta ika na pagdating mo dito ay tutulian ka. Hindi basta-basta pala gayon yun, mga idol. Akala ko nga ay gayon yun. Pala naman hindi. Kaya kami umuwi na. Papunta na kami uli sa bahay.
Saan?
Dito po yan sa ano, sa Lucena po yan, mga idol. Sa Lunes na lang po ay di kami po ay babalik para sa pagtuli doon sa aking anak, mga idol. Magandang hapon, mga idol. Magandang hapon po sa ating lahat. Kami po ay pabalik na ng bahay, mga idol.
Yung simbahan.
Yan po. Maganda po ang panahon dito ngayon sa Lucena.
Light blue.
Medyo po mainit.
Our Lord
Wala muna pong ulan na namumuo. Ang kwan po ngayong araw na ito, ayan, mainit. Mainit na mainit. Ang tagal po namin sa hospital, hanggang alauna yata yan ay. Ay kaya naman, tagal. Yung pala naman ay hindi rin naman po pala matutuloyan yung anak ko. Yung pala ay babalik pa rin. Kala ko kasi ay kwan.